Nag-resign na ang hepe ng QCPD na si Police Brigadier General Nicolas Torre III. Ito ay matapos na makatanggap siya ng batikos sa isinagawa niyang press conference kasama si Wilfredo Gonzales, yung dating pulis na nag-beast mode sa isang road rage sa Quezon City. Hindi nagustuhan ng mga netizens yung pagpapapress con na ibinigay kay Wilfredo Gonzales dahil wala talaga sa mandato ng mga pulis ang magpa-press con sa isang suspect. Usually kasi kung may press con man na kasama yung suspect, nakaposas ang mga ito. Tapos kadalasan itong mga suspects nakayuko dahil nahihiya sila sa ginawa nila. Pero ang nangyari dito sa press con ni Wilfredo Gonzales, wala siyang posas tapos parang prepared pa yung speech niya nung araw na yon. Ang kinasama pa nito, doon sa press con na yon, nagmukhang pa-feeling victim itong si Wilfredo Gonzales. Tapos itong si Brigadier General Torre ang nagmukhang abogado niya during the press con. Saan ka makakakita na isang press con ay pinagtatanggol ng suspect ang sarili niya? Tapos, ni hindi man lang siya humingi ng sorry doon sa sinaktan at binantaan niyang siklista. Dahil dito, binatikos si Torre ng mga netizens. Hindi lang ng mga netizens, kung hindi ng mga ilang abogado, pati na ng mayor ng Quezon City na si Joy Belmonte. At dahil nga dito, nagdesisyon si Brigadier General Torre na mag-resign siya effective August 31. Well, para sa akin, maganda itong ginawa ni Torre. Being a true gentleman, inamin niya na may lapses nga dun sa ginawa niyang press con. Although sabi nga niya, ginawa niya yon dahil may mga clamor daw or hinihingi ito ng mga taga-media na ipresenta nga itong si Wilfredo Gonzales. Kaso, parang naging one-sided ang dating dahil yung biktima hindi binigyan ng chance na ipaliwanag din sana yung side niya sa nangyari. Ang ikinaganda lang dito kay Brigadier General Torre, meron siyang delikadesa. Kumbaga, kesa madamay ang buong QCPD dahil sa isang pagkakamaling nagawa niya, mas minabuti niya na mag-resign na lang siya. Although under review pa itong resignation niya. So hindi pa ito final. Dahil sa ngayon, nire-review pa lang ito. Once na tinanggap na ito ng mas nakakataas, saka pa lang magkaroon ng finality yung resignation niya. Ang maganda rin dito sa ginawa ni Brigadier General Torre, hindi niya lang inamin yung pagkakamali niya, kung hindi humingi pa siya ng apology sa mga tao na hindi nagustuhan yung ginawa niya. Unlike nung nangyari dati kay Lieutenant General Danao na kung saan yung pangyayari between the security guard na sadyang sinagasaan ng isang SUV na minamaneho ni Jose San Vicente. Kung maalala natin, matagal bago lumitaw itong suspect. At nung lumitaw siya, agad nagpa-presscon ang PNP. At dun sa presscon na yun, kasama ng suspect ang mga magulang niya. At nakunan nga ng video na kung saan nagmano pa yung nanay ng suspect kay Lieutenant General Danao. Pero kahit pa binatikos din dati si Danao, nanatili siya sa kanyang pwesto. Hindi siya nagbitiw. Unlike kay Brigadier General Torre, tinamaan siya ng hiya. And the best way na maaari niyang gawin ay ang mag-resign niya sa kanyang pwesto. Hindi rin kasi maganda tingnan yung mga ganon. Lalo tuloy tumitibay yung iniisip ng mga tao na porket makapangyarihan at maimpluwensya ay nabibigyan ng VIP treatment. Lalo nagiging kawawa yung mga maliliit na tao at yung mga walang kaya sa buhay. Lalong-lalo na dito sa nangyaring road rage sa Quezon City na kung saan kitang-kita sa video Yung pagmamayabang ni Wilfredo Gonzales na hindi pa nakontento sa pananapak, bumunot pa ng baril. Hindi maitatanggi dun sa video yung pagiging abusado niya dahil may baril siya. Sa ngayon, patuloy pa rin ang pangungumbinsi dun sa biktima na sana ay pumayag siyang tumestigo para makasuhan itong abusadong si Wilfredo Gonzales. At masasabi kong saludo rin ako dito kay Brigadier General Torre dahil hindi siya nagdalawang isip na gawin yung nararapat. At para na rin maipakita niya na sa gagawing investigation dito sa nangyaring road rage, ang QCPD ay magiging impartial or walang kinikilingan.